Hello, mga guys, good morning. Tanghalian na natin. Merry Christmas, mga madam. Ayan, kain na tayo. Ito ang ating ulam. Tilapia, pampano, at saka meron tayong pipino at okra, mga madam. Kain na tayo. Pray muna. Lord, maraming salamat po sa blessing na pinagkaloob mo sa umagang ito, Lord. Salamat po sa amin. At ito na po ang ating sawsawan sa ating isda. Ayan, toyo lang at may sili. Kaya tara na, mga guys, kainan na. Tano itong ano. Ayun, kakain kami ng apo ko, mga madam. Tara, kain na tayo, kain na. Dito tayo kukurot sa pampano. Ay, ito pala, maglalagay pala tayo dito. Ibalot natin yung pipino dito muna. At saka itong isda. Sawsaw muna natin. Kain kayo ito, eh. Balot mo. Merry Christmas po sa inyong lahat dyan. Kung saan man po kayong sulok ng mundo. Merry Christmas po. Hindi ako nagsasawa sa okra. Kain na, mga madam, kain na tayo. Ito humba, mga madam, oh, humba. Titikim tayo ng konti, lalagay ko dito sa ano. Lagyan natin ng pipino. Pampano. Lagyan ko sili. Sarap dito pag binabalot sa okra. Mga madam. Hindi kami naghanda, mga madam, sa aming ano, namasyal na lang kami. Thank you, mga madam, sa panood ng video.